J R Quinahan bibigyan ng chance sa P B A para makabangon sa Bagyong Tino. Ang bait talaga ni Coach Yeng Guiao, tara kwentuhan. Matapos ang malaking pinsala ni Bagyong Tino sa Cebu, yung dating kinakatakutan sa court na si J R Quinahan napayuko dahil sa mapait na sinapit. Inanod ng baha halos lahat ng naipundar niya mula sa paglalaro sa P B A. At ngayon mga idol, para makabangon, usap-usapan ngayon na bibigyan ulit ng P B A si J R ng chance na makapaglaro sa liga after parusahan dahil sa paglalaro sa ligang labas without notice. Saktong dahil kulang sa isang big man ang former team niya na Rain or Shine. Dahil sa injury ni Keith Datu, mapupunan ni J R ang around twenty minutes per game ni Datu sa team. Isa si J R sa mga best P B A stretch forward sa kanyang prime. Mala prime P J Tucker ang laruan. Perfect sa laruan ngayon ng Elasto Painters. Kabisadong kabisado na niya ang sistema ni Coach Yeng Guiao at malaki ang tiwala sa kanya ng batikang P B A tactician. Kung sakali, magre-reunion ang isa sa mga best P B A tandems noon na Extra Rice Corporation. Kasama niya si Beau Belga. forty-one pa lang si Quinahan ngayon, nasa shape pa rin dahil sa mga stint sa M P B L. Pero habang tinatrabaho pa ang mga P B A offers ngayon, Ligang Labas at M P B L muna ang puhunan ni Quinahan para makabangon sa pinsala ng Bagyong Tino. Nagpaabot na rin ng financial assistance sa kanya ang mga dating kakampi sa P B A, sina Coach Yeng Guiao at iba pang mga kaibigan sa ating pambansang liga. Pero napakabait pa rin nitong si Quinahan mga idol. Ang sabi, gagamitin niya lang ang pera para itayo ang mga basic needs sa kanyang bahay. At yung natitirang pera, ibabahagi niya sa mga kapitbahay at mga tauhan na tinamaan din ng hagupit ni Tino. Kaya sa kabutihan ng puso nitong si J R, tutulungan din siya ng Diyos makabangon muli. Kahit ganyan yung itsura ni J R, medyo maangas, maangas gangster. Tignan yung puso niya mga idol, napakalaki. So never judge a book by its cover. Pero ha, hindi lahat may connections kagaya ni Quinahan mga idol. Paano yung mga walang-wala na napinsala? Kawawa sila. Hanggang kailan pa ba ganito? Hanggang kailan pa tayo magpapaloko sa mga ghost projects ng mga kurakot sa gobyerno? Sa mga pagbigay nila ng permit sa nga mga mayayamang kumpanya na magtayo ng subdivision sa kabundukan na nagsisilbing natural protection sa bagyo, di ba? Patuloy lang natin ipagdasal ang mga napinsala mga idol, especially rin ha, unnoticed sa media yung nangyayari sa Negros mga idol. Magbigay din tayo ng tulong sa kanila in our own little ways, kahit lamang sa ating mga taus-pusong panalangin.